Ngayong araw na nga ako magbebenta nga ng halo-halo gamit nga ang snow machine ko. At di ko nga akalain na dudumugin nga ng sobrang daming tao nga yung halo-halo ko. Pinapila ko na nga rin itong mga customer ko nga dito para talagang sunod-sunod ko na nga sila mabigyan nga nitong halo-halo nga na binibenta ko. At talaga naman sobrang nga nakakatuwa kasi sobrang dami ko nga nabentahan nga ng halo-halo ngayong araw.
Content creator with 5.3 million followers sa TikTok at 4.5 million sa Facebook. Dabarkads, please welcome Alexis Vines!
Wow.
What's up, mga Dabarkads?
Hi, Alexis.
Wow!
<laughs>
Hello!
Hello, mga Dabarkads!
Ano, nagbebenta ka pa ba ng halo-halo?
Hello po, bossing. Actually po ngayon, day off po ako kasi nandito po ako ngayon sa Eat Bulaga. <laughs> Kaya
Ah, okay.
Rio.
sara mo muna ako. <laughs>
Oh. <laughs> Ano ba usually mga... Uy, tuwa-tuwa.
Was it okay?
Follower mo yan.
Opo,
Pinapanood niya yan,
Thank you po.
sobrang follower po ako.
bossing!
Thank you po.
Lagi ko pinapanood yung TikToks mo po.
Thank you po. Ay, mga Dabarkads, sa mga timbahay dyan.
Ano ba ang usually mga content ng pinopost mo?
Yan. Ang mga ginagawa ko pong mga video po sa vlog ko po, yung mga ginagawa ko po, yung mga napapanood ko po online. Yung mga napapanood po natin, pinapatunayan ko po siya. O kaya tinatry ko po, tinitignan ko po kung totoo talaga po. Yung po talaga. <laughs>
Yun.
Yung mga ginagawa mo, totoo naman.
Yes po. Minsan po yung iba hindi.
Hindi.
Talagang ano, edit-edit lang. Kaya napatunayan ko po talaga sa mismong ginawa ko pong video.
Ano yung ginawa mo na tapos na-discover mo na hindi pala totoo?
Fake news.
Ayun po yung ano, yung nagprito po ako ng isda sa araw. <laughs>
At yung itlog po. At yung itlog din. Alam mo, sa UK, doon ako, uni student.
Yes. Yes po. Trending na trending po yan eh. Nagluluto ng itlog po sa araw. Ng ano.
Oo.
Tinry ko po siya. Naglagay po ako ng kawali sa initan. Sobrang tagal ko nilagay. Di man lang kumulo.
Sayang.
Wala.
<laughs> Di man lang naprito.
Sayang.
Ilan taon ka na?
Ako po ay 17 years old.
17 ka pa
Forget.
Yes po, 17.
lang. Nag-aaral ka pa.
<laughs> Yes po, nag-aaral. Grade 11 po.
Uy, malapit kang graduate.
Yes po.
Ano ba gusto mong maging pag laki mo?
Gusto ko po talaga maging piloto, pero dahil po ganun po, gusto ko po maging businessman po.
Halo-halo.
Ayun.
<laughs> Opo, ito yung pinakamalakas
Yan.
Alexis, yung ano, yung si Atasha may sasabihin sa'yo.
halo-halo. Ay, sige po. Ano ba yan?
Friend, konting <laughs> kinabahan ako dito. Alam mo, habang college student pa rin ako sa UK, I would watch your videos kasi it would remind me of home dito sa Pinas.
Thank you po.
Yung simplicity of the simple things at yung pagkain din.
Thank you po.
Nakita ko yung egg barbecue video mo.
Ano yun? Ano yun?
<laughs> Nagluto po ako
Yung egg
Pag-food.
ng itlog.
barbecue, bossing, yung yolk niya. Tapos parang yung tusok-tusok pero pinirito.
Pinrito ko po siya sa mismong ano. Ginawa ko pong barbecue yung pinaka-yolk po ng itlog.
Parang bite size.
Itlog.
Masarap naman.
Opo.
Masarap naman po.
Sinubukan mo.
Hindi po, pero panonood ko.
Panood mo.
Nanonood.
<laughs>
Masarap!
<laughs>
Pero bossing, bukod po dun sa mga TikTok videos niya, bossing, bigatin niyang guest natin ngayon at pakadaming negosyo.
Hindi naman po.
Ha?
Ang daming negosyo, bossing.
Ano mga negosyo mo?
Yan, dahil po sa ginagawa ko pong vlog, para pati po mga nagpapasaya pong tao, nakapundar na po ako ng 3 business po.
Oh.
Meron na po kaming clothing shop, restaurant, and coffee shops.
Oh. Ha?
Wow.
At 17.
Baka meron kang 2.5 dyan, ha?
Mamaya na bossing sa likod.
<laughs> Okay. Ah, laro tayo, Peraphy. Ready ka na?
Sige po, let's go!
Okay, let's go, Alexis.
Subukan na natin.
Dito tayo. Nakita ko yung ibang video mo, nagluluto-luto ka rin.
Yes po, nagluluto po ako naman. Yung mga napapanood ko po, tapos minumukbang ko po.
Panood mo sa online, tapos susubukan mo.
Yes po, try ko po, titikman ko po kung masarap.
Ano pinakamasarap na naluto mo na napanood mo sa online?
Ay, yung nagluto po ako ng lechon na ano, na nabili ko lang po online.
Huh?
Kasi napanood ko po na may binebenta po kasi na isang buong ano, karne po sa isang grocery po.
Mm.
And then tinry ko po siyang ilechon. Tapos yun po, ako yung kumain po na.
Nilitsyon mo?
Uy.
Yes po, ako po mismo naglechon po.
Masarap.
Sarap po, sobra po. <laughs> Kasi nagpatulong din po kami sa mga kapitbahay naman. <laughs>
<laughs> Okay, so Alexis, good luck.
Sarap. Yes.
Dalawang desisyon lang pagpipilian mo, ha? Pataas at pababa. Para sa mga cards, Singing Queens.
You change your mind like a girl changes clothes. Yeah, you be a mess like a girl I don't know. Yeah, you overthink, always speak cryptically. Yes, I know that you're not good for me. 'Cause you're hot and you're cold, you're yes and you're no, you're in and you're out, you're up and you're down, you're wrong when it's right, it's black and it's white. We fight, we break up, we kiss, we wake up. You don't really wanna stay, no, but you don't really wanna go. Oh, 'cause you're hot and you're cold, you're yes and you're no, you're in and you're out, you're up and you're down.
Eh, may nagchika sa akin, dati raw nagmumukbang ka.
Yes po, nagmumukbang yun po yung kung ano po yung nakikita ko pa sa TikTok kapag ginagawa ko po siya, minumukbang ko din po siya. Kaya pumupunta po ako sa mga restaurant po sa tabi na po ng, dito lang po sa mga bahay-bahay namin, bumibili po ako, tapos imumukbang ko po sa bahay.
Mm. Teka, saan ba kayo?
Ngayon po, taga San Miguel, Bulacan po kami, pero dati po nakatira po kami sa Cubao.
Mm.
Aha.
Yes po.
So ano yung minumukbang mo? Anong,
Mga ano, isang buong manok, ganun po.
Ganun?
Opo. Nung minukbang ko nga po yun, na-empacho po ako eh.
Bakit?
<laughs> After po nun, na-empacho po ako eh.
Ano yung minukbang mo na empacho ka?
Pinilit ko po kasi isang buong manok po.
Isang buong manok?
O, lechon manok.
Sarap.
Oh, pero kailan po nag-start ng vlogging?
Na-empacho po ako. Nag-start po ako nung pandemic. Kaya sinuwerte. <laughs>
Mm.
Bigati na ngayon, bossing.
Ay, hindi naman po.
Oh.
Oo, may restaurant.
Yes.
Yes.
Tatlo,
Restaurant, no?
At 17 years old pa.
bossing.
Anong sineserve niyo sa restaurant niyo?
Mga seafood po. Mga seafood, mga mixed seafood, yan, mga shrimp, spicy shrimp.
Wow.
Try niyo po, bossing. Punta po kayo doon.
Parang hindi kami naniniwala.
Oo nga.
Oo, dapat alam mo dito sa studio.
Huwag na kami punta doon.
Ano kayang lasa nun?
Padala na lang dito.
Sige po, mapadalan ko po kayo.
Oo. So,
Wala, ito naman,
Yan!
promise?
nakakahiya.
Ilan ba ang gusto niyo?
<laughs>
<laughs>
Ano ba talaga yung mukbang? Tagalog ba yun? Korean? Ano?
Parang ano po siya eh. Kasi po yung una ko po nakita yung mukbang sa mga taga-ibang bansa po, sa Korea, sa South Korea po.
Ah, Korean.
Yung mga nagmumukbang po ng ano, doon ko po siya una napanood. And parang kumakain po ng marami, parang kinakain niya po yung marami.
Ano ang ibig sabihin?
Lahat po. Kung ano po yung nasa harap niya po, kakainin niya po para ibig sabihin po ng mukbang. Parang ubusin niya po yung nasa harap.
Pero i-research natin kung anong salita yan.
Mukbang.
Malamang, Koreano.
Kung Korean o baka Chinese. May napapanood ako mga Chinese din na
Korean?
Mukbang po.
Yes po. Mas malala po magmukbang yung mga <laughs> napapanood ko
kumakain ng...
Ay, maraming kumakain.
po.
Dati si Tito Sam
Maraming.
Yes po.
may pinapanood na mukbang, yung mga chicharong bulaklak na
Ano po?
Uy!
isang
Uy, masarap yan.
Oh, ano?
hataw na ganun.
Putok-batok.
Oo. Oh, ano?
Especially in South Korea. A video, especially one that is live streamed, that features a person eating a large quantity of food and addressing the audience.
Ayun.
She is eating 2 pounds of lobster in this mukbang. So, yun talaga.
Pag lamon, talagang
Sa
Yun talaga.
lamon.
Koreano.
Pagkain po talaga ng marami.
So, Korean pala. Korean.
Yes po.
Okay.
Mukbang.
Oh, ito. Mukbangin mo itong <laughs> seven pineapple
Yung fruits. Masarap mukbang yung fruits.
for 4,000 pesos.
Uy! 4,000.
Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Makikinig ulit ako dito sa Dabarkads natin. Pataas po ba o pababa?
Hala!
Mukhang mas marami po ako nakikita ng pababa. So, pababa! Pababa. Ganun pala dapat kasi mababa. Pababa. <laughs>
Agree ba si Mama?
Ikaw ba, ma? Pababa ka ba, pataas? Ano?
Lalabas.
Pataas daw niya.
Taas po.
Pataas si Mama.
Pataas si Mama?
Hala, paano yan?
Huh?
Eh, ma, dito muna tayo kasi sila nagpanalo sa akin kanina.
Ay, hindi sinunod.
Sa kanila muna.
So, pataas o pababa?
Pababa. <laughs> Pababa!
Pababa! Pababa daw! Tingnan natin, sino ang tama? Yung nandito o si Mama? For 4,000 pesos, pababa ba yan, Jean? Patingin.
Ay! Pababa! Ah! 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 Ay!
Ay, nako, wala.
Tie.
Wala.
Nako po!
It's a tie.
Uh-oh.
It's a tie.
Balon-balunan.
Sayang.
Favorite ko po yan.
Oh, ito, ulitin natin yung 7.
Sige po, ulit natin.
7 mangoes. Ulitin natin yung 4,000.
4,000.
Pataas o pababa?
<laughs> Nag-reserve.
Ah, pataas na sila, oh.
Okay, sabi rin ng mama ko, sabi rin ng mga Dabarkads, pataas. So, pataas! <laughs> Pataas na tingin.
Pataas! Eh, ba't bumababa ka?
Para pataas!
Ayun, okay.
Ayun.
Pataas.
Buwelo lang po.
Pataas daw. Tignan natin. Pataas na ba yan, Jean?
Pataas!
Patingin.
Ay!
Pataas!
Ay!
Ay!
Ay, naku, nilipat sa kaliwa.
Pataas!
Ah!
Pataas!
Ah!
Bakit?
Pataas!
Anong?
Ano yan?
Ah! Tama na.
Ay!
Dapat pababa.
Ay!
Binago mo pa, sayang naman.
Tama yung kanina.
Sayang.
Ang card mo ngayon ay 5, watermelon. Ba, papunta na ng last card.
Sayang.
8,000 pa lang. Okay.
Dapat pala pinanindigan ko yung bumaba.
Oo nga. Pinanindigan mo na dapat yan. Ito, for 5,000 pesos.
Uy!
5,000!
Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Ngayon, choice ko naman ang pipiliin ko.
Yan. <laughs>
<laughs> Ang pipiliin ko ay pataas!
Pataas!
Taas! Taas!
Pataas!
Patatas.
Ano sabi?
Patatas.
Batangas daw sabi.
Batangas. Ano Batangas?
Pataas, friend!
Batangas!
Pataas!
Pataas daw.
Pataas!
Hello!
Pataas ba yan, Jean? For 5,000 pesos. Tignan natin.
Hop! Hinimas, bossing.
Pataas!
Hello!
Oh! 8!
Oh!
Watermelon! Congrats!
Sabi ulit. Lang kayo dyan.
Meron ka ng 13,000 pesos. Kapag tama ka dito sa last card, Alexis, pataas ang pera mo, magiging 26,000 pesos.
Wow! <laughs>
Pero pag nagkamali, 6,500 lang, kalahati. So ang card mo ngayon ay 8 watermelon. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pag-isipang mabuti. 8 watermelon.
Ngayon, very ano na ngayon ha. So, pataas pababa! So, dahil medyo mataas-taas na siya, pupunta tayo sa pababa. Pababa.
Pababa. Okay.
Ito na.
Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas? Singing Queens, pasok. Sinong Singing Queen na sa tingin mo ang may hawak na card na pababa? Hawak kaya ni Singing Queen Casey?
Every sha-la-la-la, every woe, still shines. Every shing-a-ling-a-ling, but they started to sing so fine. All my best memories come back clearly to me. Some can't even make me cry, just like before. Is yesterday once more.
Parang si Karen, ano?
Opo, bossing.
Galing. Mas lalo ng lamig dito sa studio.
Kalat Karen.
Karen. Oh, andyan din si Singing Queen Eunice.
Karen, Karen pala. Ma'am Eunice!
Oh, ang dalaga, natagpuan ko nang hinahanap kong dalaga. Siya ang Diyosa, Diyosa, Diyosa ng buhay ko. Diyosa, Diyosa, Diyosa ng buhay ko. Sounds like la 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 la, natagpuan ko nang hinahanap kong dalaga. Siya ang Diyosa, Diyosa, Diyosa ng buhay ko. Diyosa, Diyosa, Diyosa ng buhay ko. Yeah. Yeah.
Buhay ko lang ang naintindihan.
Yeah. <laughs> Alexis, pwede rin si Singing Queen Anne.
Maghintay Na lamang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Wow, wow. Pangako. Pangako. Wow, wow.
Yun, no?
Luwanong ka pa, ha? Wow.
At ito na, si Singing Queen Sam.
Iba siya.
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I miss you so bad, I miss you so bad, I miss you so, so bad. Before you came into my life, I miss you so bad, I miss you so bad, I miss you so, so bad.
Meron na agad ako napili. <laughs>
Wow.
Uy.
Sino ang singing queen ang pipili mo?
Yan. Yung pagpili ko sa nakadepende sa galing sa pagkakala. <laughs> Ang pipiliin ko ay si Singing Queen Sam.
Sam Crabwalk.
Tong pakitong titong alimango sa dagat.
Uy. Ay, ay. Uy, uy, uy. Oh, oh.
Masakit pag nakagat.
Ow. Kung si Casey ang pinili mo, ito sana ang card mo. Pababa ba yan o pataas? Ang hinahanap ni Alexis ay pababa. 8. Watermelon. Oh, buti na lang.
9
Buti na
Buti na lang.
watermelons.
lang, hindi mo pinili.
Kundi.
Pataas yun.
6'5".
Kung si Ann, ano kaya? Pataas ba yan o pababa?
Ay!
Ay! Ah! Ayun, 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 ayun.
Sayang. Watermelons.
Tanong ko lang sa'yo, ha? May chance ka pang magpalit kung gusto mo. Kung gusto mo lang naman.
Magpapalit ba ako, Dabarkads?
Kaya mo na daw yan. <laughs>
Oo.
Di bossing, dito na ako, bossing.
Okay ka na kay Sam.
Singing Queen Sam na tayo.
Ma'am Eunice, ano yung card na hawak mo? Pataas ba yan o pababa?
Ito na.
Ha?
Tingin-tingin eh.
Ay!
Wow!
One pineapple.
Sayang!
Dalawang pababa, isang pataas.
Baba yun.
Ano kaya kasunod?
Mag-usap tayo ate mamaya. <laughs>
Ano kaya ang hawak ni Sam? For 26,000 pesos or 6,500. Ang hinahanap ni Alexis ay pababa. Pababa ba yan, Sam? Card reveal.
Hello! Eh.
Pababa!
Two banana.
Congratulations! Napanalunan mo ay 26,000 pesos.